Shoutout tayo mga idol sa lahat ng ating mga uh, taga-suporta, sa lahat ng ating mga member na patuloy na sumusuporta sa atin buwan-buwan, sa mga nagbigay at mga nag-donate sa ating channel. Maraming salamat sa inyo mga idol. Sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga bakers, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga blind community, sa laging nagko-comment sa ating mga bagong upload, uh, nababasa ko po ang lahat ng mga ito mga idol. Sa lahat ng mga nag-share at sa mga nag, uh, nag-like sa ating mga video, malaking tulong na po ito mga idol. Maraming salamat sa inyo lahat. Simulan na po natin ang ating kwento. Ang isa doon sa apat na mga nilalang agad na nakikilala nitong si Botyok ang hitsura nito. Bukod sa mataas at mahaba ang buhok nito na abot na yata sa lupa na kulay puti, kilalang kilala ni Botyok ang pagmumukha ng matanda. Nawala na ang nagliliwanag na bagay galing sa katawan nitong si Nanay Candida. Napatakbo na itong si Botyok papunta doon kay Nanay Candida at hindi niya maintindihan kung bakit napapaluha siya. Nagkita pa sila nitong si Nanay Candida noong nagdaang mga araw. Siguro masaya lamang ngayon itong si Botyok dahil unang beses na nakita niya ang babaylan na apuhan dito sa labas ng kagubatan at nawala na ang nagliliwanag na bagay sa katawan ng matandang babaylan na tagapagpangalaga na ngayon ng kalikasan sa isla. Nang tuluyang makalapit na itong si Botyok, agad na yumakap na ito doon sa kanyang apuhan ng napakahigpit. Simula nang mapahiwalay na sa kanila itong si Nanay Candida, unang beses pa lamang ngayon na nayakap niya ito. Doon kasi sa kagubatan, kahit sa pagdampi pa lamang ng kanyang palad doon sa balat ni Nanay Candida, hindi niya ito magagawa dahil sa liwanag na nakapalibot sa katawan ng matandang babaylan.
Ngunit ngayon, hindi makapaniwala itong si Botyok nang tuluyan ng mayakap ang kanyang Nanay Candida. Napapaluha din itong si Botyok at naamoy na din niya ang bango ng matandang babaylan. Wika naman itong si Nanay Candida na napapangiti habang yumakap na din doon kay Botyok. Hehehe, <laughs> namiss ko din kayo ng sobra, apo. Salamat sa mga diwata ng kalikasan na nagbigay sa akin ng aking kahilingan. Nandirito ako dahil sa isang malaking misyon. May mga nakuha na kaming mga impormasyon tungkol sa mga nilalang na mga kalaban natin at nakaambang mananakop sa ating isla. Tungkol sa kanilang binabalak, lalo na dito sa apat na mga baryo na pinupuntirya nila. At hindi lamang ang mga nilalang na ito ang tanging namimisti dahil may mga kasabwat ang mga ito na galing sa mga karatig na baryo. Hmm, nasasabik na din akong makitang muli ang aking mga apo sa tuhod, Dodong Botyok, at ang aking mga anak. Namamasa na din ang mga mata nitong si Nanay Candida at nakaamba na ang luha sa kanyang mga mata. At ngayon, napagtanto din itong si Botyok na humiling pala ang kanyang Lola Candida doon sa mga diwata ng kalikasan at sa kanyang mga gabay dati para bumalik ito sa kanyang katawan pansamantala. Marahil ang nagiging dahilan ay ang mga nilalang na nakaambang maghahasik ng lagim sa isla at sa kanilang baryo. Ipinakilala naman ng babaylan ang kanyang mga kasamahan. Wika nitong si Nanay Candida. Siya nga pala, Dodong Botyok, nais kong ipakilala ang aking mga kasama. Ang mga ito, ang aking mga bantay at laging kasakasama sa kagubatan para bantayan ang buong isla laban sa mga kampo ng kadiliman. Ang tatlong ito ang pinakamalakas na mga mandirigmang timawa, mga taong antingero na nagiging mga engkanto para magiging katulong sa bantay ng kalikasan na tulad ko. Ito nga pala si Bugon, Ubak at Santino. Malaki ang maitulong ng mga ito sa ating pakikipaglaban sa mga demonyo.
Napatitig naman itong si Botyok doon sa tatlong mga kasamahan nitong si Nanay Candida dahil mula kanina pa doon sa kanilang bakuran, naramdaman na niya ang kakaibang kalakasan din ng tatlong ito. Itong si Bugon, ang pinakamalaki sa lahat. Nasa pakiwari nitong si Botyok, nasa mahigit anim na talampakan ang tangkad. Bato-bato din ang katawan nito at mayroong nakasuksok na isang malaking palakol sa kanyang likuran. Samantalang itong si Ubak naman, kilala na ito dati ni Botyok. Ngayon pa lamang niya naalala ito nang tuluyang makalapit na ito doon sa kinaroroonan nila ni Nanay Candida. Itong si Ubak ay ang alalay din dati ni Tata Islaw, isang kuba na kapag nagagalit ito ng husto, nagiging halimaw ito at napakalakas na nilalang. At ang isa naman, bata at may daladalang tungkod, itong si Santino, malakas ang kakayahan pagdating sa mga usal at mga orasyon. Makalipas naman ang ilang mga sandali, naglalakad na ang mga ito, papunta at pabalik doon sa bahay nila ni Botyok. Nasasabik na din ngayon itong si Botyok na makita ng kanyang buong pamilya ang pagbabalik nitong si Nanay Candida. Inihayag na din ng babaylan na si Nanay Candida na dapat na ipatawag ang kanyang mga anak na sina Luis at ang itinuring na niyang anak na si Lucas. Nais niyang makasama pansamantala ang mga ito. Pati na sina Abu at Akiko na namiss na din ng sobra nitong si Nanay Candida. Naisip din ngayon itong si Botyok kung ano kaya ang maramdaman ng mga ito na makitang muli at makasama nila pansamantala ang babaylan na si Nanay Candida. Nang papasok na ang mga ito doon sa bakura nila ni Botyok, biglang napatayo naman ang kanyang mga tauhan at napatitig ang mga ito sa kanilang kinaroroonan na parang pilit na kinikilala ng mga ito ang mga kasamahan nitong si Botyok. Ngunit sina Bituin, nang dumungaw na ang mga ito doon sa may bintana, agad na nakikilala ng babaylan itong si Nanay Candida na halos hindi din ito makapaniwala. Napatitig pa nga ito ng ilang mga segundo bago nahimasmasan at napatakbo para salubungin ang matandang si Nanay Candida. Agad na yumakap na din itong si Bituin na napapaluha na. Maraming mga katanungan ngayon sa isip ng babaylan na si Bituin kung bakit nandirito itong si Nanay Candida at nagkatawan ito muli sa pagiging tao. Samantalang si Hiraya naman at itong si Samael, dahil nakikita na nila paminsan-minsan itong si Nanay Candida dahil nga isinama ang dalawang ito ni Botyok doon sa pusod ng kagubatan para na din makapagsanay ang mga ito. Natandaan nila at nakikilala na din ang hitsura ng babaylan. Kaya agad na sumunod na din ang mga ito sa pagtakbo nitong si Bituin papalapit doon kay Nanay Candida at napayakap na din ang mga ito. Samantalang itong si Bituin, tumitig ito sa pagmumukha nitong si Nanay Candida na parang may katanungan sa kanyang isipan. Agad naman na naintindihan nitong si Nanay Candida ang mga titig na ito nitong si Bituin. Kaya wika ng matandang babaylan na sa mga pagkakataon na iyon, napayakap na din doon sa dalawang mga anak nila ni Botyok at Bituin na sina Hiraya at Samael at napapaluha na ng sobra ang matandang babaylan. Doon na sa loob natin pag-usapan ang lahat. Sasabihin ko ang lahat-lahat. Ang naging dahilan kung bakit ako bumaba at nagpunta sa inyo. Kung bakit ako nagkatawan bilang tao. Mayroon akong mahalagang pakay at mahalagang impormasyon para sa inyo, para sa kaligtasan ng lahat ng mga tao dito sa ating baryo, pati na sa kabilang baryo at sa mga lugar, lalo na sa buong isla. Mabilis naman na inutusan nitong si Botyok ang kanyang mga tauhan na maghanda ang mga ito ng pagkain at pagkatapos, pumasok na ng tuluyan ang mga ito doon sa loob ng bahay at nandoon na ang mga ito doon sa sala ng bahay nila ni Botyok na sa mga pagkakataon na iyon.
Inihayag na nitong si Nanay Candida ang dahilan kung bakit siya nagpunta dito sa baryo ng Bintangan. Sa mga pagkakataon din na iyon, hindi din makapaniwala itong si Kiram nang makita ang presensya ng matandang babaylan. Simula kasi nang magiging tagapagpangalaga ng kalikasan itong si Nanay Candida, hindi na nakita pang muli nitong si Kiram ang matandang babaylan. Ngunit ngayon, kitang-kita na niya ito at napapaluha na din itong si Kiram habang lumalapit agad sa kanila. Matapos naman ang kakaunting minutong kamustahan ng mga ito, inihayag na nitong si Nanay Candida ang mga rason kung bakit siya nagpunta at kung sino-sino ang kanilang mga kalaban. Ayon nitong si Nanay Candida na hindi lamang ang mga nilalang na umatake sa kanila ang kanilang mga kalaban, dahil may mga kasabwat ang mga ito galing doon sa mga karatig na baryo, lalo na doon sa baryo ng Kang Ibong kung saan doon sumuot at pumasok ang mga kalabang nilalang na hinahabol nila ni Botyok kagabi lamang. At ngayon, napagtanto nila ni Botyok na totoo ang kanilang mga hinala na may kinalaman nga ang baryo ng Kang Ibong doon sa kanilang mga kalabang nilalang. At hindi lamang ang baryo ng Kang Ibong ang kasabwat ng mga nilalang na ito, pati na rin ang baryo ng Kangbungo, ang baryo doon sa kabilang bahagi din ng kanilang baryo. Malapit din lamang ito sa kanila. Ang baryong ito ay kilala bilang tirahan ng mga aswang, iba't ibang uring mga aswang, kaya hindi na nakapagtataka na kasabwat ang mga ito sa grupo ng mga nilalang na umaatake at namimisti sa kanilang baryo. Ngayon, ang nais nitong si Nanay Candida, matsyagan ang dalawang baryong iyon. Kailangan nilang makapasok ng palihim doon sa dalawang mga baryo at matyagan ang mga kilos ng mga opisyalis ng mga ito. At kapag makakuha sila ng solidong ebidensya, salakayin nila ang mga ito at patayin ang lahat ng mga kampo ng kadiliman. At kapag mangingialam ang kapitan at mga opisyalis sa mga barangay na ito, wala na silang magagawa pa, kundi idamay na at patayin na rin ang lahat ng mga ito.
Matapos na makapagpulong at makapag-usap ang mga ito, nagpaalam na muna itong si Botyok. Isinama niya ang kanyang anak na si Samael dahil gusto nitong puntahan ang kabilang bayan, ang bayan kung saan nagiging alkalde ang kanilang ama na si Luis at nagiging kagawad naman ng lungsod itong si Lucas. Tulad ng iniutos ni Nanay Candida, kailangan na ipatawag ang mga ito. Samantalang itong si Nanay Candida, nawiwili ito sa pakikipag-usap doon sa anak na babae nila ni Bituin at Botyok na si Hiraya. Dahil nang makita ito ni Nanay Candida, batid agad ng babaylan na hindi ordinaryo ang batang ito. Batid niyang nagtatangan itong si Hiraya ng kakaibang kalakasan tulad ng kanyang apo na si Akiko. Batid nitong si Nanay Candida na magiging napakalakas na babaylan din tulad ni Akiko, ang anak nila ni Botyok at Bituin. Sa mga sandaling iyon, sa kabilang bahagi naman ng lugar, nagbiyahe na din ang pinuno ng baryo ng Ulabi na si Maki. Walang kaalam-alam pa ang mga ito na nandoon na si Nanay Candida. Kasama nitong si Maki ang kanyang kapatid na si Baltok. Samantalang itong si Mark naman, ang kapitan doon sa pinakamalaking barangay sa buong isla, ang baryo ng Sinawahan, naglalakbay na din ang mga ito sakay ng isang karwahe na hinihila ng mga kabayo. Kasama ngayon itong si Mark ang kanyang asawa na si Ursula at ang kanyang panganay na anak. Nagpunta na mga ito doon sa lugar ng Bintangan para makipagkita doon kay Botyok at sa iba pang mga kasamahan nito para pag-usapan na nila ang kanilang gagawin tungkol sa mga kalabang nilalang. Kagabi din kasi, may mga namataan na din ang mga ito at nararamdaman na kakaibang mga presensya ayon sa grupo ng mga tanod sa lugar ng Sinawahan, kung saan laging naglilibot ang mga ito sa buong baryo, lalo na doon sa mga kakahuyan na nakapalibot sa kanilang lugar. Pinamumunuan ito ng isang malakas na albularyo na si Tatay Abito at ang kanyang pamangkin na si Jesse na isang antingero. May mga nararamdaman ang mga ito na kakaibang mga presensya doon sa mga kakahuyan ng Sinawahan at hinala nila maaaring kabilang ang mga ito doon sa grupo ng mga nilalang na sinasabi ni Botyok sa kanila.
Batay na din kasi sa lakas ng mga presensya ng mga ito, siguradong sila na ang mga iyon. Dahil nga sa ginawa nila ni Botyok naman na pagpasok doon sa baryo ng Kang Ibong na walang pahintulot sa mga nakakataas ng baryo, kumalat agad ang balitang ito sa iba't ibang mga baryo na nakapagbigay ng hating opinyon at saloobin ng mga bawat namumuno at mga opisyalis sa mga lugar. Agad na napag-alaman ng baryo ng Kangbungo ang mga pangyayaring iyon dahil mahigpit na magkakaibigan at magkasangga ang mga baryong ito. Agad na nagkakaroon din ng pagpupulong ang dalawang baryo para pag-usapan agad nila ang kanilang mga dapat na gagawin. Pati ang baryo ng Baybay, nagpahayag na din ng komento ang mga ito tungkol sa ginawa ng mga mandirigma ng lugar ng Bintangan na pangahas na pumasok doon sa lugar ng Kang Ibong. Nagdulot ito ng panganib at pangamba para sa kanila. Baka kasi gawin din ito sa kanilang baryo. Bukod kasi sa kilala at tanyag ang lugar ng baryo ng Bintangan pagdating sa mga produkto tulad ng mga tubo, tabako at iba't ibang mga tanim na gulay at mga prutas. Kilala din ang lugar ng Bintangan bilang tirahan ng mga malalakas na mga antingero at mga albularyo na pinangungunahan mismo na apo ng isang dakila at tanyag na babaylan na si Nanay Candida. Walang iba kundi itong si Botyok. Kaya bukod sa respetado ang lugar na ito, kinatatakutan din ito ng mga kalapit na mga baryo. Hindi ganun kalakihan ang baryo ng Bintangan. Sagana din ito sa iba't ibang uri ng mga prutas at dinarayo talaga ang lugar ng Bintangan ng ibang mga sabungero dahil kilala ang sabungan ng Bintangan sa buong isla. At napakaganda din ang tanawin sa lugar na ito. Kaya hindi maikaila na napakalakas ang presensya ng baryong ito doon sa kanyang karatig na mga lugar.
Kaya agad din na nakipagsimpatiya din ang baryong ito doon sa baryo ng Kang Ibong at nagpahayag din ang baryo ng Baybay ng suporta doon sa baryo kung sakaling magkakaroon man ng alitan sa magkakatabing lugar. Nagpahayag ang baryo ng Baybay na nakahanda silang tumulong kung kinakailangan. Ang baryong ito may mga angkan din na mga barangan at ilang antingero sa lugar na ito. Pangalawa din ang baryo ng Baybay sa mga pinakamalaking baryo doon sa isla. Ngunit ang isa pang baryo, ang baryo ng Bugo, nagpahayag din ito ng suporta doon sa lugar naman ng Bintangan. Ang baryong ito kasi tirahan ng ilang mga babaylan tulad nila ni Mamang Tasing at Tia Sidis, at tirahan din ito ng matalik na kaibigan nitong si Nanay Candida, ang isang matandang albularyo na si Lolo Kukoy. At kilala din ang baryong ito na kaalyado ng lugar ng Kanlasog at Bintangan. At ang isa pang baryo, nabatid ng lahat na kung kinakailangan, hindi magdadalawang isip ang baryong ito na tumulong doon sa baryo ng Bintangan. Isa din itong malaking baryo doon sa bundok na katabi lamang ng bukirin ng Sinawahan, ang bundok ng Kabangahan. Tahimik lamang ang mga ito. Tahimik lamang ang mga namumuno at mga opisyalis ng baryong ito. Ngunit nakakatiyak ang lahat na kung magkakaroon man ng labanan doon sa mga baryo ng Bintangan at baryo ng Kanlasog, tiyak na sa baryo ng Bintangan ito susuporta at kakampi dahil nandirito ang mga kaibigan nila ni Nanay Candida na sina Carding at Magno, ang lahi ng mga bangkilan na aswang. Sa bukirin na ito, nakatira din ang matandang ermitanyo na matalik din na kaibigan ng pamilya nila ni Nanay Candida, ang sikat at tanyag na mananabong na si Lolo Agaton. Sa mga sandaling iyon, nakarating na itong si Botyok doon sa kabilang bayan kung saan namumuno doon ang kanyang ama na si Luis. Agad na kinausap ito ng masinsinan nitong si Botyok. Pati pa itong si Lucas, kinausap ang mga ito.
nitong si Botyok para agaran na magpunta ang mga ito doon sa kanilang lugar. Ngunit sa mga pagkakataon na ito, hindi pa sinabi nitong si Botyok na nandoon itong si Nanay Candida. Balak kasi nito na sorpresahin ang mga ito sa presensya ni Nanay Candida. Kinausap din nitong si Botyok ang hepe ng lugar na iyon, walang iba ang kanyang matalik na kaibigan na si Gabriel. Ang lahat ng mga ito inanyayahan nitong si Botyok, pati pa ang dalawang mga kapatid nito na sina Abu at Akiko. Kaya makalipas ang ilang mga sandali, sabay-sabay nang nagpunta at nagbiyahe ang mga ito papunta doon sa lugar ng bintangan. Sa mga sandaling iyon, naghahanda na din sina Toto kasama naman ang grupo nila ni Nonoy para magpunta na din ang mga ito doon sa lugar ng bintangan para magkakaroon na ang mga ito ng pagpupulong, para pag-usapan na ng mga ito ang kanilang mga dapat na gagawin. Makalipas naman ang ilang mga sandali, pagdating ng mga ito doon sa lugar ng bintangan, napatigil sa paglalakad sina Lucas, Luis, Rosa at ang dalawang kambal na sina Abu at Akiko nang makita nila ang pamilyar na figura doon sa labas ng bahay nila ni Botyok. Kitang-kita kasi nila ang isang matanda na mayroong mahabang buhok na kulay puti. Nakaharap ito sa kanila habang nakangiti. Hindi maaring magkakamali ang mga ito dahil kahit na nagbago na ang hitsura nitong si Nanay Candida, dahil bukod sa kakaiba ang kasuotan ng matanda, mahaba na ang buhok nito, ngunit kilalang kilala pa rin nila ang hitsura nito. Ilang segundong nakatayo lamang ang mga ito at nakatitig doon kay Nanay Candida, at nang may masmasan napaluha na sina Lucas, Luis at Rosa, samantalang ang kambal na sina Abo at Akiko napapaluha na din ang dalawa habang tumatakbo na papalapit doon kay Nanay Candida na sobrang nasasabik.